Guys, gandang gabi. Ayan. Ang ating sinigang na tuna. Ayan. Kulong-kulo na po, mga palangga. Timplahan na natin bago ilagay ang malunggay. So yun na, guys. Nilagyan na natin ng panlasa. Tinimplahan na natin. Pakuluin pa natin para maluto po talagang ating isda, ang tuna. Yan. Para yummy po, hindi siya malansa. At takpan muna natin. So yun, buksan natin, guys. Ayan na, mga palangga, kulong-kulo na siya. Yan. Mabango na po. Hindi na siya amoy isda. <laughs> Ayan, ibig sabihin kasi luto na. Ayan po. Lalagay na lang natin ang ating gulay. So yun. Ayan na po siya, guys. Mabango na ng ating sinigang na tuna. Ginisa ko po, mga palangga, ang kanyang sangkap ng luya, sibuyas, bawang, kamatis para hindi siya malansa. So yun. Lagay na natin ang malunggay. So yun. Ayan, guys, nilagay na natin ang ating malunggay. Kay luto na siya. Ayan. Ayan, palutuin na lang natin ang malunggay, mga palangga. So yun. Pwede na tayo muli maghapunan sa maulan-ulan na maghapon. Dahil mayroon na naman po tayo bisita na dumarating sa ating probinsya. Ayan. Sana naman eh, maging maayos lang po ang lahat. Mag-iingat tayo. So yun, mga palangga, buksan natin at luto na. Yan, luto na po ang ating malunggay. Yun. Off na po natin siya kay ma-overcook na po yung ating gulay. So ayun na, guys, tayo na maghapunan sa panahon natin ngayon na malamig dahil katulad nga po ng sinabi ko kanina, may bisita na naman ang ating probinsya na pinaghandaan na naman ang lahat. Mag-iingat lang po ang mga nasa tabing dagat, ganun din po ang mga sa tabing ilog para malayo po tayo sa kapahamakan. Yun. At tayo na'y magsandok. Tayo na'y kakain. Ayan, guys.
Ayan. So yun muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Yun. Love, love, love. God bless us all po. Bye. See you sa next video.